Na-try nyo na po ba magluto ng ganitong klaseng pansit? Sobrang sarap po nito at ito nga po pala ay Chinese style na pansit pero syempre lalagyan natin ito ng twist and gagawin natin itong Filipino style. Ito yung Chinese dry noodles na nabili ko sa grocery nung nakaraan. At napag-isipan ko na nga ngayong araw na lutuin na ito at gagawin ko nga pala itong Filipino style.
Aan.
Alam nyo ba guys na yung way ng pagluluto ng noodles or dried noodles ng mga Chinese is medyo malapit din ng kaunti kung paano tayo magluto ng pansit.
Is.
Maghihiwa muna ako dito ng aking mga gagamiting sangkap katulad ng bawang, sibuyas. At kapag pansit, syempre hindi nawawala yung gulay kaya naman binalatan ko na itong aking gagamiting carrots. At bukod nga sa carrots, meron din ako ditong tatlong pirasong pechay. So bale tatanggalin ko lang din dito yung pinaka ugat na part. Gagamit nga rin pala ako dito ng sili pero para hindi masyadong maanghang tatanggalin ko dito yung mga buto. At ito talaga yung paborito kong sahog sa pansit, fishball o kaya naman kikiam. At dahil nga wala akong kikiam, so fishball na lang. Ito naman yung gagamitin kong karne, uh, manok, breast part nga pala ito. Hiwain ko lang ito ng maliliit. Ito na yung pansit na sinasabi ko, parang katulad ito ng pansit canton dyan sa atin sa Pilipinas. And sobrang sarap talaga nito lalo kapag ginisa mo siya sa mga gulay o kaya karne. At dahil nga okay na naman yung mga sangkap na gagamitin ko dito, kaya naman naglagay na ako dito ng mantika at iginisa ko na dito yung bawang at saka yung mga sibuyas. At kapag medyo nangangamoy na nga yung bawang at sibuyas ay inilagay ko na rin dito yung mga breast chicken. Bale itong breast chicken ay ilulutuin ko lang ito ng mga three minutes dahil gusto ko kasi medyo crunchy ng kaunti yung meat na ginagamit ko dito. Gusto ko po kasi medyo crunchy siya ng kaunti. At dahil nga po luto na naman yung chicken, so inilagay ko na rin po dito yung mga fishball. Luto na po yung fishball kaya naman isinunod ko na pong ilagay dito yung mga gulay. Hininaan ko na rin po dito yung apoy para hindi naman po ito ma-overcook. At ito nga po pala ay tinimplahan ko na ng black pepper at konting chicken powder. Ayan, konting kembot na lang po ito at ito na nga po luto na yung ating gulay. Isasalin ko po muna ito sa isang lalagyan. At dito na rin po sa same na kawali, dito na rin po ako naglagay ng water at tinimplahan ko na nga rin po pala ito ng black pepper at konting chicken powder. Nag-add na nga rin po pala ako dito ng konting soy sauce. So wala po ako ditong measure. So tansya-tansya lang ito guys. And inilagay ko na rin po dito yung konting sili. At dahil nga po kumukulo na po yung tubig at ilalagay ko na rin po dito yung mga noodles.
At kung mapapansin nyo po, medyo marami po tayo ditong nalagay na water pero okay lang po yan. Dahil mamaya po ay ma-absorb na rin po yan ng noodles. And because nga po ay medyo dry na po yung ating noodles, kaya naman inilagay ko na rin po dito yung half ng ginisa kong gulay. Then yung kalahati naman po ng gulay ay itatoppings po natin ito dito sa ibabaw ng ating pansit para mas magandang tingnan. And voila, ito na po, luto na po yung ating napakasarap na pansit canton ala Chinese style pero may Filipino twist.
Ang sarap talaga ng pansit. Ayan o, sarap.
At eto, craving satisfied na naman po tayo, kaya naman ano pang inaantay mo? Pumunta ka na sa palengke, bumili ka ng sangkap at magluto ka na rin ng pansit. Bye-bye!